Mga presyo ng mga mi guys ah.
Mana, mana?
Ah, presyon.
Operation kami guys.
Mga presyo ng mga mi guys.
May dalan da, kami ya. Ano man noon?
Tatlo kami guys na ari kupdaran ko. Ah, maperesyon kami pangawat balas
Ah, okay. Sa kainitan.
sa kainitan. Mapatugong kami anay guys. Why ga why why gasol?
Ah,
Why unod gasol ang kuan guys? Ang amon motor guys. Why unod?
Din.
Ari lang bro.
Ay, ilan na yan.
Oh, sila guys.
Mapatugong kami sa gasolinahan guys.
Ah, okay lang ko guys. Ano guys?
Tubig ko. Mga tropa guys sa gasolinahan amo niyo. Drop! one hundred na guys. Patugong kami gasolina.
Full tank.
Full time group. Ah guys. Mapatugong kami ano guys.
Dito na kayo makanto.
Uh, basa ma maperesyon kami kabalas, mangawat kami balas.
Ano to to?
Amo ni guys, ang dalan pa Yolanda. Guys. Mga tropa guys. Hindi nagbilin sa Rex. Ha?
Ah.
Nagbilin siya. Ay.
So, nagawa kayo mga tawa ko.
Guys. Amo na alagyan namon guys. Amo na alagyan namon guys, pangawatan ka mga balas.
Dalawa dalawa kagamba pangawat balas kay gina-vlog mo daan. Jota na, di bisa.
Ya, operation lang. Ang balok.
Gina ano nga tani bongbong gina-post niya nga daan. Iyang da Facebook ginagamit. Hmm.